Ang mga sumukong Russian na sundalo ay lumipat at nakipag-alyansa na umano sa mga Ukrainians upang labanan ang kalupitan ni Vladimir Putin. Ang mga sumuko at ilang mga nahuling Russian na sundalo ay bumuo pa ng sarili nilang mga batalyon at nakunan din sila ng mga litrato na nagsasanay kasama ang kanilang mga bagong kaalyado sa Ukraine. Sa isang video na naipost sa Telegram, nakita umano ang isang dating Russian na sundalo na umanib sa bagong Freedom of Russia Legion na kung saan ay binubuo ng mga nahuli at sumukong Russian troops sa Ukraine. Sinabi naman ng Ukrainian Defense Ministry sa Telegram noong mga nakaraang araw ng mga commanders ng bagong Legion ay bumisita sa mga nakakulong na Russian troops upang pumili ng mga bagong recruit. Sinabi rin nila na ang unang mga volunteers ay nagsimula na sa kanilang mga pagsasanay, kabilang na ang pagsanay sa mga bagong armas. Idinagdag nito na mga personnel ng bagong Legion sa ilalim ng patnubay ng mga instructors ng Ukrainian Armed Forces ay nagsasanay ng gamitin ang NLAW grenade launcher. Sinabi ng Ukrainian Defense Ministry na mga nakakulong na Russians ay nagpahiwatig ng pagnanais na magboluntaryo na makipaglaban sa mga Kadyrovites na kung saan ay nasa ilalim ng pagkokontrol ng rehimen ni Vladimir Putin. Ito ay tumutukoy sa mga mandirigma na nagmula sa Chechnya na kung saan ay loyal umano kay Vladimir Putin at sa leader ng nasabing republic na si Ramzan Kadyrov. Bagamat ang mga Chechen troops ay kasamang nakipaglaban sa mga Ukrainians, sila ay nakikita bilang isang potensyal na reserba at karagdagan sa mga puwersa ng Moscow kasama na ang mga Syrians, private mercenaries at mga tropa mula sa Armenia. Samantala, lumabas din ang mga ulat na nagsasabi na mula noong nagsimula ang digmaan, maraming mga Russian troops ang nagdurusa dahil sa mababang moral. Naniniwala ang mga eksperto na inaasahan sana ni Vladimir Putin na agad susuko ang mga Ukrainians at mabilis nilang masasakop ang buong Ukraine sa loob lamang ng ilang araw.
Iniulat din na mga Russian troops ay nahihirapan sa kanilang mga lumang kagamitan na nagmula pa umano sa Soviet Union. Kwinestyon din ang kakayahan ng Moscow na makapagbukas ng mga reliable na supply lines upang patuloy na mabigyan ang kanilang mga sundalo ng mga pagkain at ammunition. Noong mga nakaraang araw, isang Russian commander ang iniulat na nagpakamatay matapos matuklasan niyang 90% ng kanilang mga tangke na nasa ilalim ng kanyang unit ang hindi gumagana. Samantala, isang malakas na pagsabog naman ang yumanig umano sa Russia na nagdulot ng isang malaking liwanag na kung saan ay nakita hanggang sa border ng Ukraine at iniulat na mayroon umanong ilang mga Russian na sundalo ang nasugatan. Ayon sa mga ulat, nangyari umano ang pagsabog sa labas ng isang Russian na syudad na Belgorod noong mga nakaraang gabi. Ito ay nasa 50 milya lamang ang layo mula sa hilaga ng syudad ng Kharkiv sa Ukraine na kung saan ay binomba ng Russia nitong mga nakaraang linggo. Iniulat naman ng isang Russian media na apat sa kanilang servicemen ang nasugatan bilang resulta ng nangyaring pagsabog. Ang isang Twitter user naman na nag-uulat tungkol sa seguridad ng Russia ay nagbahagi ng isang post mula sa Russian state-owned na TASS News Agency na nagbalita tungkol sa naganap na pagsabog. Sinabi ng Russian News Agency na apat sa kanilang mga servicemen ang nasugatan matapos tamaan ng isang shell ang kanilang military camp sa Belgorod region. Makalipas ang ilang minuto, tinuligsa naman ng isang Twitter user ang nasabing Russian News Agency dahil binura umano nito ang kanilang post at sinabi niya na marahil medyo nakakahiya na aminin nila na nagtagumpay ang ginawang pag-atake ng Ukraine sa loob ng kanilang teritoryo. Si Rob Lee, isang PhD student ng War Studies sa King's College London, ay nagsabi sa kanyang Twitter post na ang pagsabog ay maaring isang aksidente lamang sa Russia at hindi isang Ukrainian na pag-atake. Ngunit sinabi niya na maaari ding sinabotahe ng mga Ukrainian Special Operation Forces ang nangyaring pagsabog dahil iniulat na ang mga ito ay kasalukuyang nagsasagawa ng mga operasyon sa loob ng Russia. Idinagdag niya na dapat din nating tandaan na mayroong ilang mga nangyaring pagsabog sa mga Russian Arms Depot sa mga nakaraang taon dahil sa mga questionable safety standards ng bansa.
Kalaunan ay nagpost sa Twitter ang isang Ukrainian journalist na si Yuri Botasov na kung saan sinabi nito na ang pagsabog ay resulta ng ginawang pag-atake ng Ukraine gamit ang Tochka-U Tactical Ballistic Missile. At kung makukumpirma na ginamit ng Ukraine ang Tochka-U ballistic missile, ito na ang magiging ikatlong matagumpay na pag-atake sa loob ng Russia. Ang naunang dalawang strike naman ay nangyari sa loob ng isang Russian airfield.